Ano, yari na Colvin?
Yari, na, kakain na.
Naka-anim na sako yun.
Ayos din ah.
Ha?
Ayos din.
Naka-anim, ari, nakailang timbon.
Ay, ay bali isa, dalawa.
Makakailang ka dito?
Lima, limang timbon.
Makakalima. Ah, mak anim.
Ay din, ay din baka mga anim na sako.
Anim na sako.
Mm-hmm. Teka, kain.
Hala.
Kain na na.
Kakain na po.
Wala.
Galyang na pinaksiw po.
Kakain po.
Gal galyang na pinaksiw.
Mga kapanganay, oh. Ulam.
Galyang na pinaksiw.
Yan, ayan, dami na kanin ko. Ako pa nagdadalang kanin, madami.
Subo ka.
Yung gawa ng pag minsan sa magang-maga, ako'y nakain muna.
Hmm. Lakahan po ng subo. Sasanggat na.
Mabusog pa.
Hmm.
Yeah. Ayos na ako.
Paksiw.
Ano pa ang tinapay mo?
Ha?
Tinapay.
Ayos na, alam mo.
Ay, lalo ay. Hmm. Uy.
Surtidos.
Surtidos. Hmm, gusto mo. Hmm, parang yun.
Nain na.
Hmm, ito mga kain po kayo.
Kakain po.
Hmm.
Kaya ko na upload dyan.
Masarap ba ang kain sa ganito, ano?
Hmm.
Lalo na yung sarili mong luto, yung mahuhuli ka ng bakuli, tsaka pako.
Pagod ay. Kaya masarap, ibig sabihin ay malayo lakarin.
Hmm, putok mo.
Hmm. Lakahan mo ang subo.
Para, pa, para sila ay kasali na rin, ano?
Hmm.
Mm-hmm.
Para busog na. Kakain po, kapanganay.
Mm-hmm.
Hindi na, napapisto na po. Hmm. Ilang timbon ba rin?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima na.
Lima.
Meron pa ba ang dalawa pa?
Hmm.
Hindi pa, hindi pa bunton.
Kasama ka ba aso? Wala.
Wala. Pero yung po, babalik agad siya.
Hmm. Wala ka lang sasabit.
Ano kanya ra ko tulo na.
Ba, wala ka.
Ilang taon yung niyog? two thousand ten. Ko tinanim.
Mm.
Sabi ni Mamang Enoy ay, ah, magtatanim ka pa niyan, di ka naaabot niyan. Ay di nakita ko nung mga kailan, mga dalawang buwan si Mamang Enoy.
Abot na abot pa, ano. Mm.
Kami sumulusod. Sabi sa akin niya, aba, yung tanim mo nila sa aking tabing palayan, aba pagkalaki na.
Dampa. Mabilis nga, pag hindi mo inaabangan ng niyog ay.
Sabi sa akin, pagkalaki na, aba, ay nakakawitan na. Ay, sabi mo po naman na, kaya hindi na, hindi na aabot at matanda na. Sabi, abay, abot nga pala ay.
Siya nga abot pa yan, oh.
Abot pa nga niya ang tanda na.
Siya nga.
Yan ay forty-six piraso, forty-six kapuno.
Kahit, kahit pati hindi ikaw umabot, mga anak ah.
Ayun.
O, di, hindi mo sila marunong magtrabaho, ipaupa nila.
forty-six kapuno. Ay nabunga lang ba, baka ng mga kinsilaang ang nabunga.
Pa kami ngayon.
Susunod, meron na ulit tatlong puno na may buko.
Padagdag ng padagdag, ano.
Hmm.
Ang dahil ko din, oh.
Wala. Wala.
Busog, no?
Nakabusog pa nga.